Guys, good morning. Ito na yung hinarvest na langka dun sa likod ng bahay. O, diba? Langka lang. Makapera ka na. Ayan. Ngayon, marami kaming na pera dito sa langka kasi nung nakaraan, hinayaan ko na lang nabulok. Ayan, ngayon, may pera na naman tayo. Diba? Pag masipag ka talaga, guys, may haharvestin ka.
Puro luto, Noy. Damo harvest ta subong ba, no? Luto na siya.
Ayan siya, guys. Daming harvest. Dami nating harvest ngayong langka.